Case um, laban kay Secretary Boying Remulla at yung iba pang uh, kasangkot dun sa pag-aresto at uh, pagkidnap kay Presidente Duterte. Ngayon, uh, nais ko munang klaruhin na uh, malapit sa aking pamilya at pinapahalagahan ko ang aming uh, pagkakaisa ng pamilyang Remulla. Kaya lang, hindi totoo na wala na siyang kaso at may clearance na siya para sa pagiging ombudsman. May kaso pa rin si Secretary Boying dahil nag-file ako ng motion for recon of the Joint Resolution of the Office of the Ombudsman na nagbabasura sa mga kaso laban sa Secretary at sa iba pa. Pito sila. Ayon sa rules ng mismong ombudsman, maaring magsampa ng mosyon para sa rekonsiderasyon sa loob ng limang araw mula nang matanggap ang abiso ng desisyon. Eh, klaro naman at ipapakita ko sa inyo na walang limang araw na binigay sa akin. Inihain ko ang aking mosyon sa mismong araw na inilabas ang desisyon, umaga, hapon. Malinaw na naisampa ko sa tamang oras. Sa makatuwid, may nakabinbin pa rin kaso si Secretary Boying sa Ombudsman. Anumang ombudsman clearance na nagsasabing kabaligtaran nito ay malinaw na hindi totoo at ang sino man maglalabas ng ganoong clearance ay kasabwat sa panlilinlang ng tao. Inihain ko rin, part two na to, ang aking motion, urgent motion to inhibit laban kay O I C Ombudsman Vargas at sa mga miyembro ng panel of investigators. Dapat lang protektahan naman nila ang imahen at uh, manatili ang dangal ng ombudsman na sa pamamagitan ng pag-urong ni O I C Vargas kasama ng buong panel of investigators. Mahiya naman sila. Mahiya naman silang lahat. Nais ko rin banggitin ang uh, narito din, eh, eto naman yung uh, final ni uh, Mayor, uh, Vice Mayor Baste Duterte sa O I C Mindanao na siyang uh, uh, natanggap na at narehistro na sa Ombudsman Manila. Eh, nagpapasalamat ako at may isa pang kaso. Matagal ko nang hinihintay. Buti, ginalaw na kaagad. Akala ko mag-isa ako tumatagay. Kay O I C O M B Vargas, O I C na rin ang taumbayan ang nangyayari. O I C ko na rin na dapat wag mong pakialaman dahil O I C your true colors. Kaliwa-liwanag na. At uh, iniisip ko rin na umakyat sa Korte Suprema kapag uh, binasura pa rin ito at tuloy-tuloy nila uh, malabag ang iba't ibang batas at due process. Huli, uh, nais ko rin banggitin na inanyayahan ako ng mayor, ng majority at uh, tulad ni uh, Senator Marcoleta, eh, bigla akong sinabihan na kung last week ako yung chairman ng Foreign Relations, eh this week iba na yata ang utos. Kapag hindi ako maging majority, hindi pwedeng maging chairman ng Foreign Relations. Hindi naman ako kapito ko sa um, position, okay lang yon. That's it. <laughs>
Hello. So, ang decision nyo is to remain with the minority even if that means you're gonna lose yung, po, yung Foreign Affairs, Foreign Relations Committee. Tama po.
Oo, yeah. Oo. Ganyan talaga eh.
So what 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 committees po yung stay with you po?
Parang wala.
Ah, wala.
So far, wala eh. Wala pang binibigay sa amin. Okay lang.
Zero committee po kayo, ma'am?
Wala. Wala pa.
Z- zero as in na wala na po kayong chini-chair now na committee?
Wala.
Di ba ma'am dati ilan yun? Tatlo?
Ang dami, lima nga eh. Naglabis-labis nga yung trabaho ko last, uh, last session. Tapos nangangampanya pa ako. Hirap na hirap nga ako noon eh. Uh, yung foreign relations, kung maalala ninyo, yung social welfare and development. Pagkatapos akin din yung co-ops, akin din yung housing, akin din yung electoral reform na medyo mahirap at technical. So lima yon. Tapos vice chair pa ako ng finance. Five plus one half, parang ganon.
Pero ma'am, inalis pa lang sa inyo Blue Ribbon at saka Foreign Relations.
Sorry.
Yung labor lang at saka yung foreign relation lang.
Tapos, ang uh, nitong session na to, ang sinabi sa akin, foreign relations, labor, at co-op. Ngayon, ang sabi sa akin, wala na yung co-op, wala na rin yung labor, at ang sabi sa akin, baka yung uh, uh, overseas migrant workers, baka yung foreign relations, pero sumali muna ako sa majority. Eh, okay lang.
Are you not open?
Ganyan talaga ang buhay.
Are you not open to join?
Sanay ako sa minority.
Are you not open to join the majority, ma'am?
Sanay ako sa oposisyon.
You're not open to join the majority.
Parang nakakahiya naman, babae kang tao. Pag sinabi ng jowa mo, ayaw ko na sa'yo, magpupumilit ka pa.
So, um, how do you see it na wala po kayong i-chair na committee? Hindi ho ba parang nakukulangan kayo sa inyong gagawin? Ngayon, at least under this Congress?
Eh, okay na rin yun. Mag-e-eksena lang tayo ng kung ano-ano dyan sa plenaryo. Sanay naman ako eh. Tagal-tagal namin sa Congress, lagi akong oposisyon.
Ma'am,
So anyway, sana uh, mabigyan diin ng konti itong uh, issue sa ombudsman. Ito talaga ang huling hantungan ng uh, hustisya para sa mga naglabag sa batas na ating mga uh, government officials. Wala nang tatakbuhang iba kundi yung ombudsman. Pag uh, talagang uh, binastos na at talagang ginawa ng uh, politika ang ombudsman, eh wala na talaga tayong uuwian. Napakalungkot naman ito.
So, ma'am, sabi niyo nga,
At sinabi na nga, eh O I C lang. Eh O I C na nga talaga your true colors.
so ma'am, sabi niyo nga, parang hindi niyo tatantanan, mag-aasaran kayo hanggang katapusan. So sabi niyo, aakyat kayo hanggang Korte Suprema just in case?
Malamang, malamang. Kasi wala na akong tatakbuhan eh. Dahil uh, kung yung ombudsman, eh talagang na-corrupt na rin, na flood control na rin, ay uh, wala tayong pupuntahan kundi yung Supreme Court.
Pero with the, com- um, dahil po nabuo na yung Independent uh, Commission for Infrastructure, parang there is a necessity yata na magkaroon ng bagong ombudsman dahil makikipagtulungan ba yung ombudsman doon?
I think may panel din ang ombudsman. Di ba nagtatag yung previous Deputy O I C uh, Castillo. Nagbuo rin yata sila ng task force hinggil sa flood control investigation. Pero tuloy-tuloy pa rin, di ba? Inanunsyo naman ni Senator Ping Lacson at uh, pati ng congressman na tuloy-tuloy pa rin ang flood control investigation sa dalawang uh, um, level ng uh, Kongreso.
So walang necessity na may ma-appoint na agad na ombudsman na.
Well, parating uh, maganda kung uh, walang uh, puwang, pero kung pipilitin naman at pipilitin, sa totoo lang meron naman kasi may regular rules. Pero ang balita, yung Deputy O I C na babae, yung si Castillo, eh hindi daw cooperative. Kaya biglang uh, nailagay itong uh, si, uh, O I C Vargas. Nalulungkot ako kasi talagang uh, umaasa tayo sa ombudsman, lalong-lalo na sa mga panahong ito na umiiral lahat ng report tungkol sa korupsyon.
Uh, do you think good choice yung i-appoint ni Presidente na chairman ng I C I, si dating Justice Reyes?
Eh siyempre umaasa tayo ng todo na kahit papano may lalabas.
Naniniwala ka ba that
Ang lapsa ng sagot ko, no? <laughs> Sorry. Wala ka, wala ka buhay, walang kabuhay-buhay.
Ma'am, the President said that uh, the Speaker will not be spared from the investigation of the I C I. Naniniwala ka ba dyan?
Ah, kahit pinsan ko, kahit kapatid ko, abangan na lang natin, hindi ko sure.
Ma'am, sorry, related lang po. Ma'am, you reposted a post from the election period. Yung pong sinabi niyo, hindi ito gobyernong Marcos, kundi gobyernong Romualdez at Araneta. May we know why you reposted the video yesterday?
Wala, pinapaalala ko lamang na matagal ko nang sinasabi to. Maraming nalilito kung bakit ako ay tumututol sa napakaraming uh, linalabas na polisiya ng aking kapatid. Tulad ng sinasabi ko, mahal ko ang aking kapatid, hindi magmamaliw yan kailanman. Kaya lang, hindi ito ang turo ng aking ama. Kung buhay yung tatay ko, kaya ako pumunta sa puntod, sa libingan, eh talagang masasabon kami ng bonggang-bongga. Hindi talaga siya papayag ng ganito.
Last na lang po. Ma'am, nakausap niyo na po ba yung kapatid niyo ever since nagsimula to yung mga flood control?
Wala, wala. Hindi na kami nagkikita. Hindi ako kumbidado eh sa Ilocos. Noong September eleven. Okay lang kasi gusto ko naman pumunta sa talagang festehado. Eh, yung tatay ko naman ang may birthday, di puntahan sa puntod. At saka kasama ko masaya. Masaya kasi lahat ng matatanda, nandun yung one and only Prime Minister of the Republic of the Philippines, si Cesar Virata, sina Jimmy Laya, sina Jerry Sikat ng dating NEDA na makapangyarihan at malaki. Lahat yun. Tapos yung mga dati niyang general, sumaludo pa nga, eh nakakatuwa nga ang tatanda na nila. So, masaya naman kami. Enjoy nga eh. At saka maraming kinain ng mga Ilocano food.
Ma'am? Ma'am, over the weekend lang, ah, umugong yung ah, posibilidad daw na maku, magkaroon daw ulit ng coup. And being part of the minority, sinasabing si Senator Alan daw yung papalit. May ganyan bang usapan?
Ang narinig ko yung interview, di ba interview ni na Senator Sotto yun at saka si Senator Ping? Di naman ang galing sa amin eh. Di ba? Sa, hindi yung sinasabing uh, fake news.
What about, ma'am? Sorry.
Ah, what are you asking? Di ba yung sinasabi mong fake news na magkakaroon ng kudeta ng kudeta? Parang ganun.
Pero, pero nag, nagkaroon po ba ng pag-uusap sa minorya na magpapalit po muli ng liderato?
Hindi, wala. Walang pinag-uusapan na ganun. Ang pinag-uusapan lang namin is staying alive. Ayan, ang mga, yung mga reference po namin, puro dekada nineteen ninety, ano ba yun? Kay Billy Ray Cyrus, Achy Breaky. Di ba Miley na ngayon? Sorry ah.
Nag-react lang sila Senator Ping, ma'am, doon sa lumabas sa isang Davao-based, ano ba yan?
Ano?
Oo, parang may isang T V, ano ba yun?
Sino daw nagsabi? Hindi ko alam eh.
Lumabas, ma'am, dun sa isang nakabase sa Davao na digital news network na sinabing, yun nga, magkakaroon ng another uh, changes sa Senate leadership.
Ano raw sinabi? Ano daw?
Ay, yung counter coup. Nakakuha na daw na number.
Kung merong ganon, yung unang coup na naging minority na nga kami, hindi ko alam. Ito, kung magkukuna ulit, hindi ko na naman alam. Ang babaeng clueless ang title ko.
Po.
So, so far po, satisfied pa po tayo sa liderato ni S P Sotto or may talks na po tayo na baka anytime soon may dissatisfaction na kailangan i-address from the minority?
Wala naman, wala naman. Isang linggo pa lang eh. Nayayanig pa nga kami eh. Hanggang ngayon, parang ah, nagulat kami talaga, nagulanta kami. I had no idea.
Pero tama yung sinasabi ni Senator Ping, huwag menosen yung minority dahil nine kayo against fifteen, so madaling makakuha ng numero para magkudeta.
Kanya-kanyang level ng kapraningan.
Pero you be, you agree with that, ma'am, na hindi kayo dapat maliitin. At least the numbers that you have, you have nine.
Well, it's the largest minority in the recent history of the Senate, I'm told.
Pero hindi ba masisira yung image ng Senate as institution kung magpapalit-palit, ganun kadalas magpalit ng Senate leadership?
Parang masaya.
<laughs> Instead mag-focus.
Ha? Ay, oo. Hindi, sasapa lang naman.
Sir, ma'am, how do you feel there was a member ng minority ang inakusahan na involved allegedly sa anomalous sa flood control?
Well, I've maintained the same position ever since. Dapat imbestigahan lahat. Kasama, kasangga, nabanggit ko nga si Secretary Remulla, matalik na kaibigan at matagal na kaalyado ng aking pamilya mula pa nung panahon ng mga ama namin. Pero kung mali na talaga, itim, itama ang mali at ah, talagang kinakailangan ipaglaban ng tama. Okay? Okay. Ayun, wala lang.